Binene hindi alintana ang lahat ng pinagdaanang hirap sa natamong tagumpay. Masayang ibinahagi ng aktres na si Bea Binene ang isang mahalagang hakbang sa kanyang buhay na nagbigay ng kasiyahan at tagumpay. Kamakailan lamang, natapos ni Bea ang kanyang Professional Culinary and Pastry Arts Program mula sa Center for Asian Culinary Studies, C A C S, na isang malaking tagumpay para sa kanya. Sa isang post na ibinahagi ni Bea sa Instagram, ipinahayag niya ang kanyang masalimuot ngunit rewarding na paglalakbay patungo sa pagtatapos ng kurso. I started in twenty nineteen. I used to go straight to class from taping, then pandemic happened, then went back to school, then graduated with my batchmates, but I still continued to do makeup classes and O J T. Almost five years when it was just a isang year course, sabi ko nga, pa-masters na ta kasi di pa ako tapos it definitely was not an easy journey, kwento.